Hey, hey! Good morning, good morning, good morning mga bayaw. Ayan, for today's video, magka-camping uli kami, Nay.
Yes, family lang, family camping.
Yee! Hindi, first time namin magka-camping na yung buong pamilya.
Yeah.
Titingnan namin kung kakayanin namin. Apa, practice.
Practice ba, kumbaga?
Kung mauulit ba to o hindi. Di ba, tinetesting natin sila sa garahe. So ngayon, sa Batangas.
Beach.
Batang Ayun, kainitan.
Kainitan ka agad. <laughs>
Mali. Plano namin Baguio eh. Kaso, maano pa sa Baguio.
Mm.
So ngayon mga bayaw, papakita ko sa inyo yung setup namin. Ayan, nakita nyo. Punong-puno. Meron pa sa, andyan yung mga bata sa taas. So ayan mga bayaw. Ayan, may tatlong tor sa taas. Umuulan pa yan nung kinarga ko. Sana hindi lipa rin. <laughs> Sana hindi mawala yung mga gamit natin. Ayan, tatlong tor yan. Niratchet ko yan. Tapos ito yung laman ng likod. Ayan, punong-puno. Punong-puno. Diyos mio marimar. Ito, cooler. Gamit ng mga bata. Dalawang tubig. Mga table. Mga silya. Gamit na nila ano, nila March. Ito yung mga bata. Hi! Ate Fiona, say hi.
Hi.
Ayan. Kasama namin sila Ate Neng, saka si March.
Look at my hat.
Hi, Carmen.
Look at my hat.
Nice. That's Quick Tires, ha? Say Quick Tires number one.
Quick Tires number one.
Very good. So, ayan mga bayaw, paalis na kami. Wish us luck. <laughs> Hi!
Sayang, hindi kasha.
Tingnan nyo ang gamit namin, Diyos ko po. Ayan, meron pa sa paa. Uh, so, titingnan <laughs> namin kung kakaya namin. Kung maulit pa. So, let's go! So, ayan na, nandito na tayo. Ba't namumula ka?
Ha?
Titingnan ko na.
Ang init, sakit sa ulo ko.
Ano, ano lagay dyan? Ano lagay? Meron pang gamit?
Saan?
Sa taas, sa bubong.
Ah, go. Kulang. Ilan to? Dalawa lang, di ba?
Tatlo yan. Anong dalawa? Gagi.
Dalawa.
Gagi. Dalawa nga.
Ay, nandiyan pala sa side mo isa.
Ilan pa? Kompleto pa. Ay, tatlo. Ala ko nawala na. Ala ko nalaglag.
Pala yung isa ko, pre.
Wala naman natanggal. Buhay, buhay. Parating kami. So, ayan. Mga bayan, dito na kami sa, ano, Edna's, ano, Beach and Campsite. Ganda, oh.
Ba't parang lumuwag na yata yung tali mo?
Loko. So, ito na yung, ano, moment of truth night. Sa videoan mo, sasaluhin ko to.
Sasaluhin, sasaluhin.
Yung tubig kasi.
Ayun na, magbabagsakan na. Ayun, pwede sila takbo dito.
Ayan, sabi ko na eh. Sabi ko na.
<laughs> Ayun pa isa, ayun pa isa.
Ayan pa isa. Sabi na eh.
<laughs> Wala na, ayun lang, ayun lang.
Di ba? Sabi sa'yo, ibabagsak eh.
Hmm. <laughs> Ay, mga anak ko, Diyos ko. Ay, dito kami sa may Barreto. Kumuha kami ng room din kasi.
For emergency yun.
Oh, kung sakaling tuyuin yung mga anak natin.
Daming tambak na. <laughs> Pakita mo.
<laughs> At least, di ba, napagkasya natin.
Hey! Ayan na. Hindi ko alam kung buo, buo, buo pa itong mga gamit namin.
<laughs>
Wala mo na atulo, sir. Pwede naman eh.
Ay, tutulong, tutulong daw yun, sir.
Sige po. Kuya, paano nga?
Tutulong eh.
<laughs>
Papako ko muna na.
Sige ha, para eh. Pahaba.
Dito mismo.
Oo, oh, ayan.
Sige sir, sagot pa natin dito. Yan.
Ayan.
Kuha ko lang po, kuya.
Sir, text po, text.
Para pwede rin tumambay yung bata rito. Ito rin kasi kagandahan dito, mababaw lang.
Yan si kuya. Ano pangalan niyo, kuya?
Ah, sir po.
Andrew, ayan si Sir Andrew.
Yan, sir. Mamatibay nga yung text niyo, sir.
Eh, mal- pang malaliman po talaga. <laughs>
Hindi yung talagang ano, local lang.
Oo. <laughs>
Ano ba, sir? Ha?
Mm-hmm.
<laughs> Hindi pala arbiro ah.
<laughs>
Ah, bigat mo eh.
Yay!
Yan!
Ay, mo muna to.
I find a shell.
Wow, is that a shell?
Yeah.
Can you see?
I look at.
There's a small crab also there. What's that? Wow, there's a shell also.
Hey, I get the shell.
Wow.
Wala, ito na. Ay, nakita mo yung tumulong sa akin.
Game na?
Lima lang kami na kumuha dito.
<laughs>
Pasobra lahat.
Magkano lang naman? Ilang kilo ba yan?
Another seashell.
Lima kami.
I found another seashell.
<laughs> Wow!
Yun, parang clamping ka. Clamping.
So, pahaba eh.
Pag ganyan, sir.
Now I find more shell.
Okay, one.
I need to really.
Ah, okay na yan, oh. Tigas na.
Sobra. Pwede na to?
Pwede na yan.
Oh, kailangan to. Ito nyo ba ito mga bayaw? Ito, nilalagay ito sa gulong. Ayan. Para may tuntungan. Ayan, shoutout sa ano, barkada ko kay Trojan. Sa kanya ko natutunan ito. Ayan, meron kayo nito. Dito yan mga bayaw, oh. Siyempre, ready ready na tayo. Ayan, tuntungan yan. Titignan natin. Madadali ko.
Pag ako nalaglag, man, <laughs> video ko mabuti, ha? Ay, ito yung pinagtali ko. Yung ratchet yan. Ratchet. Ito yung ratchet. Tapos para hindi lumalayla ito, sobrang haba. Inano ko. Ano ito? Cable tie. Ayan. So hindi naman siya na ano, four hours na biyahe. Hindi naman natinag. Ayan, oh. So ngayon, kailangan kong gupitin to.
Ha? Gugupitin mo?
Oo.
Bakit?
Gugupitin ko, hindi matanggal eh. Kailangan kong gupitin na eh.
Wala ka nang gagamitin pabalik.
Okay lang yan. Kandungin nyo na lang.
Oh. Cyrus, ikaw na ilalagay doon pa uwi sa taas. Bakit? Wala naman nakakatakot doon.
Go. She's gonna go
Check mo, tuyo yan.
Hmm? Wala si Shell.
So yan mga bayo, papakita ko sa inyo yung loob ng mga tor namin. Kasi gabi ko to kinarga. Gabi ko kinarga kasi umulan nung gabi. So titingnan natin kung basa. Sa awa ng Diyos, di naman siya nilipad, di naman siya bumagsak. So ito, ito yung mga pagkain namin. Yan. Tuyo naman, tuyo. Ayan. Nandito lahat yung mga cooking tools namin, mga ibang pagkain. So very good, very good. Ito. Tulad nito, asukal. Oh, very good, di naman siya na ano. So ayan, okay naman siya. Tapos ito yung kala namin. Ito yung kala, nandito rin yan eh. Kagabi, nandito. Hindi naman sana basa. Ayan, nakita nyo, basa pa oh. May mga watermarks. Ito yung mga ilaw. Nalagyan na rin ng mga Dutch Mill. Saka bigas. So tuyo naman. So pwede na, pwede na akong ano, kargador. Ito yung ano namin, cooler. Tingnan natin kung nabasa yung ano, yung mga yelo, no. Check natin kung nabasa yung yelo. Ayan, tuyo. Nay, tuyo yung yelo. Nay, tuyo yung yelo. Hindi nabasa yung yelo. Hindi nabasa. Ayan. Very good, hindi nabasa yung yelo. Hindi siya naulanan. Andito pa ibang gamit. Okay naman siya, okay naman. So, ito yung lunch namin. Ayan, nahanda ni Marta. Very camping. Very, nay, very nature. Ayan, si Ate Fiona ko, oh. Sipag ni Ate Fiona, oh. Wow! Si, si Ate Fiona yung nag-set up kanina doon. Yung isa. Oh, sipag, oh. Tapos naka-quick charge pa siyang hat. Shoutout kay Boss S. Ang laki pala nitong isa, no?
Ang laki oh, parang sa akin. So ayan, tapos yun yung ano namin, yung harap namin. Ayun oh. Beach front. Ayun yung frontage namin. Ayan. Bulaga! <laughs> Ayan, tuwa siya kanina, takot na takot siya sa buhangin. So ayan, ayan yung bubungad sa amin. Ayan, beach. Low tide yan, low tide. Tapos ito yung kwarto namin. Ano ang pangalan ng kwarto, Nay? Anong camping?
Barreto.
Barreto.
Masarap kung may hangin pumapasok galing labas.
Ayan, first time namin.
Pawis na pawis si anak mo pag meriendahin mo yan, ha.
Kaya nga, oh, si Ate Fiona, ang sipag niya. Dito tayo matulog mamaya, Ate Fiona. Look, oh. Wow, quick tires sales. Quick tires number one.
That's number one.
Wow. Very good. So, ayan, sineset up na nila to.
Set up na namin yung bed para matulog na lang kayo mamaya.
Hmm, di ba? Sarap buhay. Relaxing. So, ayan. Oh, ang ganda nung ano, may sunroof pa tayo.
I need something for I got seashells.
Ayan yung tent namin. Wow.
I find more seashells.
More seashells.
Seashells.
So, ito yung tent namin, no? Hindi naman na siya, ano, nangyayari sa amin sa Baguio. Matibay-tibay na siya. Sana hindi pa rin. Nay, ganda dito sa ano, no, sa ano to?
Mm.
Uh, ganda na naman pili mong lugar.
Edna's Beach.
Ayan. Ang ganda nung ano, ang ganda nung ambulance, tahimik.
Sa Calatagan. Ano ba ambulance?
Ambulance yun yung kapaligiran, di ba?
Hindi ambulance yun.
Ano ba tawag doon?
Ambience.
Ah, ambience.
Di ba ambience yun?
Akala ko ambulance. Yung pala yun. Ayun nga, tahimik.
Mm-mm.
Tahimik yung ambulance.
Tsaka pati yung ano, may dagat siya, pero tahimik din.
Ah, ayan. Pakita natin dagat to.
Kumbaga, pambata. Wala siyang malakas na alon.
Hmm, mababaw. Mm. Tahimik. Ang ganda nung ambulance nga. Tapos malamig.
Ambience nga! Ano ba ambulance?
Ambience pala, ambience. Ayan, pakita ko sa inyo yung anak namin. Cyrus, oh. Chill-chill lang, oh. Parang sa kanya tong ano eh, campsite. Nalibot na niya to kanina pa.
Siya may-ari, ano?
Tapos yung mga anak namin, ayan. Inubos nila yung shell dito sa ano, sa Batangas. So ayan mga bayaw, ito yung tent namin. Dito kami kakain sa likod. Ayun yung parking. Tapos ito yung kwarto. Mamaya, room tour ko kayo. So ayan yung kapaligiran, may puno. Tapos, paglalabas ka dito, ito yung beachfront. Ayan. Low tide ngayon, low tide. Ganda oh. Tutur natin sila sa ano, sa kwarto.
Baka magtagal ka.
Eh, talaga magtatagal tayo.
Napakalaki niyan.
Tayong dalawa. <laughs> Ayan, ang pangalan ng room na kinuha namin, ayan, kay Edna to. Kay Edna kwarto to, di ba?
Hindi, Barreto pangalan nito.
Ah, Barreto pala. Kay Barreto.
Barreto yan.
So dito, si ano, Julia Barreto, tapos dito si Claudine.
Hindi! Barreto lang. Tapos Lilian to.
Ah, Barreto. Ah, si Lilian.
Lilan ba? Lilian. Basta ganun.
Lilian Barreto.
Lian. Hindi. Hindi sila may-ari nito.
Hindi.
Baka akala Nila sila may-ari ah.
Ah, so ito, Barreto pangalan ng room natin.
Ah, ah, Barreto yan.
So tara na eh, tour natin.
Tara.
So ayan mga bayaw, kumuha kami ng kwarto para, kasi kasama namin mga bata, pag tinoyo <laughs> yung isa, o dalawa, o tatlo, naiinitan sila doon, dito kami.
<laughs>
May backup kami, di ba?
Mm-mm.
So ayan, pasok tayo.
Pero mas mahangin dito, no?
Ayun pala yung pangalan.
Ayan tayo, hindi mo nakita.
Barreto.
Oh.
Ah, wala yung Julia. So pagpasok nyo mga bayaw, ayan.
Wow.
Kitchen. Ito yung kitchen.
Kitchen.
Kitchen. Ito may hugasan. Ano to, Nay? Ito, C R na to.
Hindi.
Ano ba to?
Connecting yan doon sa kabilang room.
Eh, paano yun?
<laughs> Eh, hindi, hindi naman mabubuksan.
Huh? So, yun pala. Kala ko yun yung banyo. So, ito yung pinaka-kwarto.
Room, okay.
Ayan. So, double deck. Double deck siya. May aircon na eh. May aircon na. Ganda ng brand ng aircon na. Westing, ho. Malamig. Malamig sana kung iniiwan nilang nakasarado pinto.
Oo. <laughs>
Tapos may mga paano rin sila, amenities oh.
Pa-towels.
May towel, may mga damit.
Mm-mm.
Tapos may, ah, damit ba natin yan?
Hey, damit na natin yun.
Tapos may hangaran pa sila. Tapos ito yung C R.
C R.
Baho ah. May nag-iwan pa ng alaala dito. May multo siguro dito na baho.
Ay, anak mo yan. <laughs> Anak mo may kagagawan.
Baho.
Yung diaper.
Pero wala namang multo, wala namang tae. So yun lang. Medyo ano ko dito. Ang ano dito, naipakita mo. Wala siyang bidet. Yun lang nakakalungkot mga bayaw. Pero plus points na rin.
Okay lang yun. Nagkakamping ka, nag-aanto ka.
May timba tabo naman. Not bad na rin. At least may sarili kaming C R. Yun lang talaga nakakalungkot, walang bidet.
Ayun na.
Ayan. So, Nay, mamaya, doon muna sila sa tent.
Hmm. Oh.
Tapos tayo bibinyag dito.
Ha?
Ha? Di ba?
Hindi na.
Huy! Tingnan mo to.
Hindi ka pa nalalaman eh. Pang-picture taking lang naman yung tagal mo.
Bastos ng bunganga mo. So, ayan mga bayaw. Ayan yung room namin dito. Ayan, si Barreto, pangalan ng room. Back up namin to, back up. Pag ayaw nila matulog sa tent. Ayan, so ito na yung nightlife namin sa gabi. Balot-balot. Ayan ay. Mm.
Sa amin ni Shell.
Namiss mo naman si Sheldon. So, ayan yung buhay namin dito. Ayan. Anong oras na, Nay?
Buhay. six thirty-seven p m
six thirty. Ang ganda nung ano. Ang dagat, oh. Sunset. So, yung mga anak namin nandun naglalaro ng buhangin. So, kami, kain muna kami balot para sa action mamaya.
Uh-huh.
Maganda yung balot, Nay.
Ganda.
Balot sa puti.
Mm.
Mm, sarap humigop.
Nakita mo ba yung puti? Mm.
Uy, perfect. Dito pala tayo sa Batangas mga kadali ng magandang balot. So, let's go. So, yan ang setup namin. Ito na yung gabi. Ah, nightlife sa gabi sa Ednas ba ito, Nay? Sa Batangas, ayan. Ayan yung fairy lights namin, lumiit. <laughs> Dati sakop eh. Uh, si Ate Fiona, naghanap pa rin ng seashell kahit gabi na. Si Cyrus, kagigising lang, Nay. Say hi, Nay.
Lagi na naman sa puyatan.
Ayan, ayan si Cyrus. Hi, Cyro! So ayan, nagsasaing na kami. Ito yung ano. Oh, be careful, be careful, Ate Fiona.
Ate.
Look at your seashell. So many, oh. Ayan, nagsasaing na kami. So ito yung table namin.
I'll get some more.
Ang ganda ng pwesto natin, tayo. Nakatapat sa ilaw.
Ah, tapos may pailaw, may pailaw sila dito.
Tsaka C C T V, oh.
Ah, nasa C C T V. Ah, may C C T V rin.
Ay, nalaglag yung shades ko.
So ito yung table namin. Lumipat kami sa likod. Ayan. So ito yung fairy lights. Ayan, papakita ko sa inyo yung setup namin sa labas ng tent. So ayan, naglagay ako dito ng mga ground lights. So oh, gumagalaw-galaw pa pala to na yun. So yun, may effects pa pala to. Ayan, gumagalaw. Look, Fiona. Look at the lights, oh. Wow, plastic. Ayan. So ayan yung setup namin. Ang ganda pala nung nabili ko na to. Ayan, oh. Nilagay ko to para hindi mapatid yung mga bata. So, ayan. Tahimik talaga, tahimik, oh. So, ayan yung iba naming mga kasama dito. Ganda ng ilaw na nabili ko. So, ito yung tent namin. Ito yung cooler, yung mga tor-tor, baka naman. So, ayan, ayan yung ilaw namin. Ito yung mga ilaw. Mamaya papakita ko sa inyo yung loob. Yung fairy lights, iniikot ko na lang dun sa may pinakapinto.
Here, where's the light?
Nililipat namin yung mga yellow muna. <laughs> Nandito sa ilalim yung ano. Ayan na. There. Nakuha natin. Nakuha natin yung hidden treasure.
Treasure.
Kukunin natin to mga anakis. Ayan, tingnan natin. Ayan. Tinutulungan ako ng mga anak ko. Ayan. Hidden treasure. Check na natin yung ating bigas. Wow, luto na yan ha, luto na. Hindi yan in order. So, papatayin natin. Ano natin, salmon, frozen pa eh. Pero lalagyan ko lang ng ano, mga asin sa paminta. Kaya mga bayo, ayan, luluto ko na yung ano, yung salmon. Para sa amin ang lahat to. Tapos meron pa kaming tilang, tirang ano eh, chicken joy. So yun na lang din kakainin namin. Para wala masayang. Ate Fiona, are you enjoying? Ayan. Ulit ka pa? Gusto mo pa mag-camping? Ha? Gusto mo pa? Wow, very good. Ayan, oh, yung mga naipon niyang shells. Ang dami. Yan yung nat- napagtripan niya. So, yan. Pinapalit lang magluto. Carmen, ikaw.
Look at you, Yeah.
Did you enjoy camping? You like it?
Tatay.
We'll, we'll do it again?
Yeah. Tatay.
Yan. Sige. Anay, kamusta kayo dyan?
Cyro! Cyro! Ayan si Cyrus, oh. Silang dalawa doon, nagdedihan. Dinner time na tayo. Dinner time pero may activity pa yung mga bata. Carmen, what are you doing? Ate Fiona?
Painting.
Painting. So, yan yung dinner.
Painting.
Nice. Very good. Oh, may pabubbles pa, oh. Oh, Cyrus. May pabubbles pa. So, ayan, dinner namin. Tirang Chicken Joy.
Kaninang tanghali.
Yung lunch namin yan. Salmon. Saka syempre, Jaran rice.
Hiwagang kanin.
So, ayan, dinner natin ay. Nag-enjoy ka, Nay?
Yeah.
First night namin, first night. Oh, Coke, Coke, aga. So, ayan. Sama namin si March saka si Ate Neng. Oh, you eat, ha?
Tay, tayo yata pinakamaingay sa ano,
Ayan. Ngayong gabi, tayo, kami pinakamaingay kahit may nagbibidyo okay.
puro iyakan ng mga bata. <laughs> Parang feel nila na-stress pa rin sila. Akala yung mga anak nila. <laughs>
Kaya nga, yung iba nagka-camping para mag-alis ng stress. Eh, mga anak namin, ayaw, ayaw magpadaig.
Tapos tayo yung stress.
Maingay yung video kaya may nagbibidyo okay dun sa malayo. Siyempre, di magpapatalo yung mga anak namin. Iiyak sila. So, ayan, binigyan ng activity ng nanay nila. So, ngayon, ngayon, dinner time, kain na na.
Ay!
Ay, no, ano, pogi eyes, oh. Ah, ah, ay.
Ayaw, ayaw! Ay, sus! Ay, sus! Kapogi!
Beautiful eyes.
Ah, beautiful eyes, oh, beautiful eyes. Cyrus. Cyrus, beautiful eyes.
Beautiful eyes, pogi eyes!
Ayaw na may camera. Ah, beautiful eyes, Carmen, beautiful eyes. Oh, ayaw nila.
Ano, funny face.
Beautiful eyes. Beautiful eyes.
Carmen, funny face nga.
Funny face.
No.
Ayaw nila sa camera. Ayun, oh, pogi, oh. Nay, ikaw, beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, big eyes.